Hi mga kaamats! Ako po ito si Edz, ang inyong kaamats na laging may topak! Ganun. So magandang gabi. Ang oras po natin ngayon ay 6:30 na ng gabi. So pasensya na ako ngayon ako nag-film or ngayon ako nag-vlog kasi kaka-uwi ko lang from school. So medyo maingay pa din dito sa may terrace or sa may balcony kasi nga ito yung labas na. So maraming dumadaan mga tricycle and motorcycle. Kaya disclaimer lang, pasensya na po sa mga sound or kung alam mo yung mga maririnig nyo ngayon <laughs> kasi gabi lang ako nag-film, ngayon lang ako may time. So for today's video, ang gagawin po natin ay ipapasilip ko sa inyo ang update dito sa aking room renovation. Actually, ano na to, hindi ko masabi yung exact araw kung kailan ako nagpapagawa kasi yung aking nakuhang tao ay may mga iba din trabaho. So may extra lang sila. So ngayon, ipapa-update ko lang kayo sa aking vlog. So without further ado, let's start this video. Pero bago lahat, don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Ng kaamats at itutour ko kayo dito sa aking room renovation update. Tara! So, pag pumasok ka dito, ayan, pasok ka. Ayan, dito tayo. Pag pumasok ka dito, kaamats, ayan, pag pumasok ka, ay meron ditong grills. Ayan. So, itong grills na ito, una na itong napagawa ng October, pero hindi pa rin siya napipinturahan kasi marami pa akong ipapagawa dito sa taas. So, sayang naman ang pintura. So, ito yung kwarto ko. Yung likod nito, kwarto ko. So, ang kinain niya kasi ng space ay gitna, yung halos kalahati nung kwarto, nung second floor. Kaya sabi ko kay mother is, "Mother, bakit ba itong pagkabox na ito ay masyadong ano, bungad? So may space kasi dun sa dulo." Sabi niya, kasi akala niya magiging kwarto pa yun. Hindi niya naman na-anticipate na <laughs> kukunin ko to lahat. <laughs> Ayan. So tara, ipapasilip ko na muna kayo bago tayo magkwentuhan. So ito yung kwento. <laughs> Ito yung aking kwarto. Ayan. So medyo madumi, pasensya na kayo. Ayan. Kita nyo naman, sobrang dami pa din kalat. Ayan. Kasi nga po ay nasa room renovation pa din tayo. And then, tingnan nyo, wala po itong kesame. So next ko is ipapakesame ko na siya. Tapos itong mga wirings na yan, hindi pa siya okay. Ayan, kasi yung dating tumira dito ay nasira <laughs> siya lang. So itong ilaw na ito, ito yung ginagamit ko pansamantala. And of course, mga Durabox ko, ayan, ipapatanggal ko din ito, ipapaayos ko din to soon. And then, ito dati, may bintana ito dito. Pero pinatakpan ko na kasi sabi ko, ay okay lang na ako dito kumuha ng Hangin. So ito, pipinturahan na lang ito and all. Ayan. So ito yung kwarto ko. Ayan. So ito yung kwarto ko, kaamats. Sobrang dami pa din kalat. Kasi nag-aayos pa kami. So, pero look at the tiles, naka-tiles na siya. Kita nyo naman. Ayan, naka-tiles na siya. So hindi ko alam ang sukat nito. So hindi pa ako bumibili ng ano, hindi pa ako bumibili ng kama kasi gusto ko muna masettle tong kesame. So doon tayo sa labas. Ayan. So itong labas ng kwarto ko, ito yung magiging parang mini sala ko or receiving area ko and so on. Ayan. So ipapakita ko sa inyo, doon tayo, palit tayo ng view. So ito yung magiging itsura niya, kaamats. Ayan. So kita mo din ba ako? Ayan. So ito, ang laki ng space. Ayan. So ito yung parang magiging salas ko na lang. Ito na lang ang receiving area. Ito yung salas ko. Dito na ako lalagay ng TV. Tsaka ng mga kung ano-ano mga gamit. Dito lang siya ipapalagay. Yung aking TV. Tapos maglagay na lang ako dito ng isang sofa na nakaupo or isang pahabang sofa dyan. Lamesa, and so on. So, ang dami kong plano. Ano. And then, ito yung likod ng kwarto ko na may space pa. Come here. Ayan. So, nakapalitala na din siya. So, i-ano na lang siya, i-skim coat or ipa-primer para mas maganda siya. So, ang laki pa ng space dito. Pwede pa nga ito isang, oh, mga hawakan, basa pa yan, Sander. Ayan. So, pwede pa nga ito, ano, huwag mo hawakan. So, ito, ayan, kasi kinapitan niya guys, kaamat. So, baka basa pa kasi sa gabi na. So, madilim, bakit na pa ba ako? <laughs> Hindi na. So, kaamats, ito yung space dito sa likod ng kwarto ko na hindi ko alam kung ano yung magiging plano ko.
Kita pa.
As of now, nasa isip ko, gawin ko na lang siyang walk-in closet. Pero pwede pa siyang kwarto, no? Isang kwarto pa to eh. Ayan. Kaya nga lang, for what? Sayang naman yung space kung hindi natin i-maximize. So, baka ito yung maging cabinet ko, lagay ng mga cabinet, walk-in closet, and all. Or, dito ako lalagay ng table. Hindi ko pa alam kung ano magiging plano ko. And then ito yung ginawa ngayon. Ayan. So, kumuha lang ako ng dalawang tao na nagawa nito. Ito dati ay rough. Yung hollow box na mga asinta, makita mo siya. So, ang ginawa ko, pinakinis ko na siya. Ayan, pinakinis ko na siya. So, siguro mga tatlong semento ang nagastos dito and then siyam na buhangin. Pero hindi pa ito tapos, babalikan to kapag may time na ulit siya. Ayan. So, dati kasi ito ay may ano to dati? May butas. May butas to dati para dito yung daanan namin, papunta sa kabila. Sabi ko, i-close na lang para dito na ako, para yung asawa ko. Asawa! Ay, dito kami. Ayan. So, ito yung itsura niya.
And then ito yung kabuuan. Okay? Ito, papa-sliding ko pa siya. So as of now, ito pala yung update ito sa aking room renovation. So sabi ko sa sarili ko, tiles lang, nasundan ng lababo, nasundan ng CR, and then nasundan ng palitada. And then kapag may bakanteng oras pa yung gagawa, ito ipapa-skim coat ko na siya. Ayan, para maganda siya sa inyong paningin. Pero hindi daw siya kasi kaya ng, hindi na siya kaya ng palitada. So ito ang next niyan. Okay? So hanggang dito na lamang po mga kaamat sa aking vlog. And for the next video, i-update ko pa din kayo kung ano na nangyari. As of now, ito pa lang yung improvement or progress sa aking room renovation. So kung nagustuhan mo ang vlog na ito at kung gusto mo din magpagawa ng room renovation, bakit hindi mo ito i-like and share para magtulungan tayo, di ba? So muli ako ito si Edz, ang inyong kaamats na lagi may top. Ganun, bye-bye. Don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye. See you when I see ya. Bye!